Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang masaya nga daw po ngayon, ang Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang out na nga daw po sa Los Angeles Lakers, ang kanilang tatlong player. Kahit man nga po mga katrops, nagkaproblema ang Milwaukee Bucks ng mga nagdaang araw at nagkaroon pa nga po ng drama sa kanilang team kahapon. Matapos nga po nilang tanggalin ang kanilang head coach na si Adrian Griffin ay hindi pa rin naman nga po nawawala sa focus ang kanilang team ngayong season. Halos hindi nga po alintana ng kanilang buong kupunan, lalong lalo na ng kanilang mga players ang pagkakasisante ng kanilang head coach. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang laro ngayong araw laban sa Cleveland Cavaliers, ay sumayaw pa nga po ang lahat ng kanilang mga players ng paikot sa kanilang pregame na nangangahulugang maganda na nga po ang mood ngayon ng kanilang team simula na matanggal dito si Adrian Griffin. Naibalita ko na rin naman nga po sa inyo mga katrops na marami nga po sa mga players ng Bucks ang nawalan nga po ng tiwala sa kakayahan ng kanilang head coach, kaya masayang masaya nga po sila simula nang mawala ito sa kanilang kupunan. Sa katunayan, sila rin naman nga po ang kauna-unahang team na tumapos sa 8-game win streak ng Cleveland Cavaliers matapos nga po nila itong talunin ngayong araw sa score na 126-116 sa pangunguna nga po ni Giannis Antetokounmpo na nakapagtala dito ng 35 points, 18 rebounds at 10 assists, Damian Lillard na kumuha naman ng 28 points, at si Khris Middleton na kumana naman dito ng 24 points. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang out na nga na po sa Los Angeles Lakers ang kanilang tatlong player. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang huling game laban sa Los Angeles Clippers nung nakarang araw, ay mananatili pa rin nga po sila sa kanilang home court na Crypto.com Arena para kalabanin bukas ng umaga ang koponan ng Chicago Bulls na kakagaling pa lang sa talo mula sa Phoenix Suns. At bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laban, ay inilabas na nga po ng Lakers ang kanilang injury report kung saan nakalista na nga po dito bilang questionable ang kanilang mga players na sina LeBron James na merong iniindang injury sa kanyang paa at si Anthony Davis na may tinatamong injury sa likurang bahagi ng kanyang binti. Habang nakalista naman nga po dito bilang out ang kanilang mga manlalaro na sina Maxwell Lewis na merong sakit, Cam Reddish na nagkaroon nga po ng ankle sprain, at si Gabe Vincent na kakagaling pa lang sa operasyon sa kanyang injury sa kanyang tuhod. Kaya medyo kailangan nga po mag-step up ngayon ng ibang mga players ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.